So welcome back ulit mga ka-welder. So ito yung magandang position para sa pag-full weld ng pressure tank. So kita niyo yung hinilit ko, nakapatong siya. Ayan. So maganda ito pag nagpo-full weld para hindi magalaw yung kamay. At syempre, maganda yung kalalabasan ng welding pag natutunan nyo ang ganitong posisyon ng kamay. So bago nyo gawin to, ituturo ko muna sa inyo to para mabilis nyo maintindihan. Okay? So ganito. So sisindi muna siya. Ayan, so pag nasindi na, tingnan yung bugada. Tapos dahan-dahan itumba yung kamay sa takip hanggang sumayad yung itong hinilit. Ayan, so para hindi siya magalaw. So ayan, nakasayad yung hinilit. Huwag niyong idiin yung hinilit nyo para hindi kayo mahirapan sa pag-ikot ng kamay. So subukan natin. So ganito lang. So pag nasindi na, ayan, tingnan yung bugada, tapos dahan-dahan dikit yung kamay sa takip. So ayan, so pag nasayad na, huwag niyong idiin yung hiniliit nyo para hindi kayo mahirapan sa pagliko ng para sa bilog niya, bilog ng tangke. So ayan, ganyan lang para magpantay yung hinang at hindi magalaw yung kamay. So binoise over ko na lang mga ka-welder kasi sobrang ingay dito. Saka may nagpapatugtog para hindi ako makopyright. So mamaya ipapakita ko to, itong pinulwid natin para makita nyo maganda yung kalalabasan niya pag ganito yung position ng kamay. Nakasayad yung hiniliit. Okay. So fast forward natin para mabilis.
So, ayan, tapos na. So, linisin ko muna bago ko ipakita sa inyo. So, ayan. Pumantay siya. Walang butas. So, ayan. So, maganda yan pag napinturahan mga lods. So, ganun lang.